Magkakasunod na nakakuha ng sako-sakong iligal na droga ang mga mangingisda sa mga bayan ng Claveria, Sanchez Mira, Santa Praxedes at Isla sa Kalayad sa lalawigan ng Cagayan. Nitong linggo, umabot sa forty-four kilograms ng hininalang shabu ang na-recover na kung saan may tinatayang halaga na mahigit three hundred twelve billion pesos. Bukod sa mga naka-vacuum sealed na pakete, nakakuha rin ng isang galon na may laman na hindi pa tukoy na likido. Dahil sa mga nakuhang iligal na droga, naglunsad ng Project Spice o Strengthening Port Interdiction to Enhance Security ang Cagayan Provincial Police Office para mas paigtingin pa ang mga isasagawang pagpapatrolya sa karagatan. Sa isang pahayag, sinabi ni Police Colonel Mardito Anguluan na nakababahala ang pattern at pagkakadiskubre sa mga iligal na droga sa baybayin ng Cagayan. Sa kabila rin nito ay patuloy ang koordinasyon ng pulisya sa iba pang law enforcement agency at mamamayan para maging maayos ang polisiya na tututok sa pagpigil ng paglaganap ng iligal na droga. Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.